Hindi nasagot ang maraming tanong. Ito ang inihayag ni Kidapawan Councilor Dr. Philbert Malaluan sa naging panayam ng Radyo Bida kaugnay sa pagharap ni Metro Kidapawan Water District o MKWD General Manager Attorney William Angos CPA sa question hour ng 10th Sangguniang Panlungsod. Ipinatawag mismo ni Councilor Malaluan ang General Manager upang ipaliwanag ang nananatiling problema sa mabaho, madumi at pagkawala ng supply kung saan abot na sa mahigit kumulang 7,000 ang reklamo. Layon din ng kanyang pagpapatawag sa opisyal na maliwanagan kung bakit nagpatupad ang water distributor ng water increase tulad ng 2% franchise tax, lalo pat wala namang isinagawang public hearing at naaprobahang appropriations ordinance ang SP. Plano nitong hilingin sa MKWD na ipa-reconsider ang ipinatupad na water rate increase at kung magmamatigas man ay idudulog nila ito sa Sangguniang Panlalawigan at sa LWUA. Kinwestiyon din nito ang ipinatupad na discount para sa mga minimum bills habang pinuna din ni Malaluan ang sabay-sabay na pag-retire at pag-resign ng ilang mga may matataas na katungkulan sa MKWD at maging siyam na mga engineer. May natanggap din itong impormasyon na maraming empleyado mula sa ibang lugar na employed ngayon sa MKWD. Sinabi rin ni Malaluan na bloated ang ilang numero sa financial report na iniulat ni Attorney Angos kung ikukumpara sa report na nakuha nito sa COA. Kung tutuusin, kaya naman daw bayaran ng MKWD ang mga utang nito at tuloy din ang maayos na operasyon. Sa ngayon ay may mahigit kumulang 700 million pesos na loan na ang MKWD at isa ito sa mga nais niyang maimbestigahan at ang ilang mga proyektong pinaglaanan nito na hindi pa rin operational hanggang sa ngayon. Kaugnay naman sa nabanggit ni Attorney Angos na mga dapat imbestigahan sa nakaraang administrasyon ay suportado niya naman ito. Pero kailangan lahat ang imbestigahan, hindi ang iilan lang.
Tungkion tanan, including ang mga dati nga mga mayor nga involved niining mga loan tanan. Gusto lang nako klaruhon sa katawhan nga dili ni politika. This is water. Water is life, gas-gas na yan. Pero kailangan kasi maghanap tayo ng paraan para ma-justify kung bakit dapat i-increase ang water rate.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.